Nararamdaman mo na ba na parang may tinatago ang universo sa'yo, na ang tagumpay mo ay malapit na, pero parang hindi mo pa maabot? Para sa mga Leo, tapos na ang paghihintay. Pagkatapos ng Mayo ten, ang mga bituin ay magkakaisa upang palayain ang isang alon ng mga biyayang pinansyal na matagal nang inihahanda sa likod ng mga pangyayari. Hindi ito basta suwerte, ito ay tadhana. Tahimik kang inihahanda ng universo, sinusubok ang iyong lakas, at ngayon, handa nang bumukas ang pintuan ng kasaganaan. Kung ikaw ay isang Leo, ito na ang hudyat mo. May isang malaking pagbabago na paparating, at nakaukit dito ang pangalan mo. May mga sandali sa buhay na tahimik, ngunit makapangyarihang nagbabago ang lahat, walang babala, walang ingay. Para sa Leo, ang Mayo ten ang simula ng ganitong sandali. Ang universo na matagal nang nagmamasid sa iyong mga tagumpay at kabiguan, sa iyong pagmamahal at pagkawala, sa iyong mga laban at muling pagtayo, ay ngayon unti-unting binabago ang ihip ng hangin pabor sa iyo. Hindi ito basta pangkaraniwang prediksyon sa astrology. Ito ay isang pangakong kosmiko. Isang pangakong lahat ng pinaghirapan mo, lahat ng pinangarap mo, at lahat ng ipinagdasal mo ay magkakatotoo na. Pagkatapos ng maraming taon ng pasanin ng responsibilidad at walang humpay na ambisyon, si Leo ay papasok na sa isang bagong panahon. Panahon ng oportunidad, gantimpala, at walang mapipigil na pag-usbong. Sa video na ito, susuriin natin kung bakit ang Mayo sampu ang magiging punto ng pagbabagong ito, anong mga enerhiya ng kalawakan ang nakakaapekto, at paano mo, Leo, maisasamantala ang alon ng kasaganahan na ito na itinakda ng tadhana. Dumating na ang oras mo at handa na ang universo na ipakita ito sa'yo. Ang cosmic shift pagkatapos ng Mayo ten. Tahimik man ang kalangitan, hindi ito kailanman walang sinasabi. Nagsasalita ito sa pamamagitan ng mga galaw, mga pagkaka-align ng planeta, at mga alon ng enerhiya. At simula Mayo ten, may isang pambihira at makapangyarihang kaganapan ang magsisimulang magbukas sa kalawakan, lalo na para sa Leo. Sa araw na ito, isang mahalagang planetaryong kombinasyon na kinabibilangan ng araw, Jupiter, at Mercury ang magpapagising ng natutulog na enerhiya na konektado sa kayamanan, pagkilala, at matapang na mga desisyon. Para sa isang fire sign tulad ng Leo, na pinamumunuan mismo ng araw, hindi lang ito basta astrology. Ito ay personal. Si Jupiter, ang planeta ng pagpapalawak at kasaganaan, ay magsisimulang bumuo ng trine sa solar energy ni Leo, isang bukas na pinto patungo sa paglago sa mga aspeto ng pananalapi at personal na impluwensya.
Kasabay nito, si Mercury, ang planeta ng komunikasyon at oportunidad, ay papasok sa isang yugto kung saan ang mabilis na mga desisyon, mga pag-uusap tungkol sa pera, at pakikipag-network ay magbubunga ng ginto. Para sa Leo, na natural na umaani ng atensyon sa kanyang tinig, ang kombinasyong ito ay tila isang sagradong tugtugin mula sa universo. Ngunit higit pa ito sa simpleng swerte. Ang cosmic shift na ito ay gantimpala ng iyong pagtitiyaga. Para sa pananatiling matapang sa gitna ng pag-aalinlangan. Para sa hindi pagsuko sa iyong pangarap kahit na ang iba ay tinalikuran ka. Pagkatapos ng Mayo ten, maaaring maramdaman mo ang banayad na pagbabago. Isang biglaang tawag, isang naantalang bayad na sa wakas ay dumating. O isang di inaasahang pagkakataon na magningning sa harap ng tamang tao. Hindi ito mga aksidente. Ito ay mga kosmikong palatandaan na dumating na ang panahon mo. Hindi lang ito tungkol sa pera. Ito rin ay pagbabago ng pananaw. Maaaring maramdaman mong mas tiwala ka sa sarili, mas matatag, at mas malinaw kung gaano ka kahalaga. Iyan ang apoy ni Leo na muling naglalagablab. At kapag muling sumiklab ito, wala nang makapipigil. Kaya kung ikaw ay nag-aalinlangan, kung matagal ka nang naghihintay ng isang senyales, ito na yon. Hindi lang ikaw binibigyan ng universo ng pangalawang pagkakataon. Binubuksan nito ang isang panibagong landas. Ang mga araw pagkatapos ng Mayo ten ay magsisimulang ipakita sa iyo kung gaano ka talaga makapangyarihan at kung gaano kahanda ang mundo na kilalanin ka para dito. Ang mga pagsubok ni Leo bago ang pagbabago. Bago ang anumang tagumpay, laging may unos, at walang ibang nakakaalam nito ng higit pa kaysa kay Leo. Sa loob ng maraming taon, binuhat mo ang bigat ng ambisyon, mga inaasahan, at mga pangarap na parang laging mailap. Sa likod ng iyong matatag na ngiti at makapangyarihang presensya, may mga tahimik na laban, mga gabing walang tulog, at mga sandaling tinanong mo ang sarili mo kung mababayaran ba talaga ng tagumpay ang lahat ng iyong pagsusumikap. Ito ang panahon ng iyong pagsubok, at ang universo ay nakamasid. Bilang pinuno ng apoy sa zodiac, si Leo ay namamayani sa liwanag ng entablado. Ngunit nitong mga nakaraang taon, maaaring naramdaman mong tila humina ang liwanag na iyon. Maaaring ibinuhos mo ang iyong puso sa isang negosyo na hindi umunlad gaya ng iyong inaasahan. Maaaring ibinigay mo ang lahat sa isang trabaho na hindi kailanman kinilala ang iyong halaga. O marahil, pinilit mong pamunuan ang isang pamilya, isang koponan, o isang proyekto. Pero sa huli, naramdaman mong ikaw lang ang lumalaban.
Hindi ka kailanman naging mahina, Leo. Hinuhubog ka lamang. Ang bawat pagkaantala, bawat pagtataksil, bawat saradong pintuan ay isang kosmikong aral sa lakas at katatagan. Inihahanda ka para sa mas malaki at mas dakilang tadhana, isang bagay na nangangailangan ng lalim na taglay mo na ngayon. Habang ang iba ay sumuko na, ikaw ay patuloy na lumaban. Kahit walang pumalakpak. Kahit parang ilusyon ang tagumpay. Hindi ka lang basta nakaligtas. Ikaw ay hinasa. Natutunan mong kailan sumigaw at kailan manahimik. Natuklasan mo na ang tunay na kapangyarihan ay hindi sa pamimilit ng resulta, kundi sa pagtitiwala sa tamang oras ng uniberso. At kahit na may lahat ng dahilan ka upang sumuko, pinili mong kumapit sa pag-asa. Iyan ang tunay na lakas ni Leo. Ang iyong puso, katapatan, at paniniwala sa sarili kahit hindi pa iyon nakikita ng mundo. Ngayon, nagtatapos na ang yugtong iyon. Unti-unti nang nawawala ang dilim na sumubok sa iyong apoy. Pagkatapos ng Mayo ten, magsisimula ng magbago ang enerhiya. Ngunit huwag mong kalimutan kung saan ka nagsimula, dahil ang iyong pinagdaanan ang magpapasarap sa iyong tagumpay. Ang sakit na tiniis mo ng tahimik ay magiging kwento ng inspirasyon para sa iba. Ang pagtitiyaga mong walang nakakaalam ay babalik bilang mga oportunidad na sumisigaw ng iyong pangalan. Ang kabanata ng pagsubok na ito ay hindi parusa. Ito ay paghahanda. At ngayon, ang entablado ay inihahanda na. Ang mga ilaw ay muling sisiklab. At Leo, ito na ang iyong panahon upang lumipad. Ang sandali ng tagumpay. Lahat ng unos ay natatapos din. At pagkatapos ng Mayo ten, masaksihan ni Leo ang sandali kung saan maglalaho ang mga ulap, ilalantad ang isang landas na nagniningning sa oportunidad, kasaganaan, at tamang pagtakda ng tadhana. Ang tagumpay ay hindi laging dumarating na may kulog o palakpakan. Minsan, nagsisimula ito sa isang tahimik na pagbabago. Isang tawag na nagbubukas ng bagong pintuan. Isang di inaasahang mensahe. Isang proyekto na halos isinuko mo na biglang nakakuha ng atensyon. Ganito gumagana ang uniberso kapag handa na itong gantimpalaan ng isang leon. Tahimik sa simula, at pagkatapos ay sisigaw ng kasaganaan. Para kay Leo, na pinamumunuan ng araw, ang Mayo ay magdadala ng liwanag. Magsisimula kang makakita ng malinaw kung saan nakaugat ang iyong tunay na halaga, kung sino ang tunay na naniniwala sa iyo, at kung alin sa mga oportunidad ang karapat-dapat habulin.
At kapag dumating ang linaw, babalik din ang kumpiyansa. Lalakad ka ng may ibang lakas. Magsasalita ka ng may ibang tapang. Magpapasya ka ng buong tapang. Dahil hindi mo na pagdududahan ang iyong halaga, kikilalanin mo ito. Ang impluwensya ni Jupiter ay magpapalawak sa iyong enerhiyang pinansyal. Itutulak ka papunta sa mga lugar na dati tila hindi mo maabot. Mga promosyon sa trabaho, malalaking kliyente, mga kapaki-pakinabang na kolaborasyon, mga pamumuhunan na sa wakas ay nagbibigay bunga. Ang daloy ng pera ay aayon na ngayon sa iyong pagsisikap, hindi lang sa swerte. At habang inaangkin mo ang mga biyayang ito, mauunawaan mo ang isang napakalakas na katotohanan. Hindi pala kailanman tungkol sa paghabol sa tagumpay, kundi sa paghubog ng sarili mo upang maging karapat-dapat sa pagtanggap nito. Ngunit ang tagumpay ni Leo ay hindi lamang tungkol sa pera. May malalim na espiritual na pagbabago ring nangyayari. Mararamdaman mo ang isang biglaang kapayapaan sa loob mo, ang pakiramdam na sa wakas ay umaayon na ang lahat. Maaaring magbago ang mga tao sa paligid mo, may aalis, may darating. Ngunit lahat sila ay magiging bahagi ng iyong mas mataas na layunin. Mawawala ang mga lumang pattern. Mabubuo ang mga bagong gawi. Hindi mo napapayagan ang mga enerhiyang nagpapahina sa'yo. Babantayan mo ang iyong kapayapaan. At dahil dito, lalo pang dadaloy ang kasaganaan sa iyong buhay. Hindi ito aksidente. Ito ang iyong panahon ng pag-ani. Lahat ng binhi na itinanim mo sa pamamagitan ng iyong pagsisikap, pagmamahal, at intensyon ay nagsisimula ng mamulaklak. Mararamdaman mong ikaw ay nakikita, pinipili, itinataas. Hindi lang binubuksan ng universo ang iyong daan patungo sa kayamanan. Kinukumpirma rin nito ang iyong banal na pagkakakilanlan. Kaya kung maramdaman mo ang paggalaw ng enerhiya pagkatapos ng Mayo ten, sundan mo ito. Huwag kang mag-alinlangan. Narito na ang iyong sandali. Bukas na ang pintuan. Tawirin mo ito ng may puso ng isang leon at angkinin ang tagumpay na sayo na noon pa man. Mga palatandaan na ipinadadala ng universo sa mga Leo. Kapag ang universo ay malapit ng magbigay ng biyaya, hindi ito basta bumubulong lang. Nagpapadala ito ng malinaw na mga senyales. At para kay Leo, ang mga palatandaang ito ay unti-unting lilitaw ng may nakakagulat na linaw pagkatapos ng Mayo ten. Hindi ito mga aksidenteng pangyayari. Ito ay mga kumpirmasyon na nililinis na ang iyong landas, inaayos ang iyong enerhiya, at paparating na ang iyong kasaganaan. Ngunit upang lubos mo itong matanggap, kailangan mo muna itong makilala.
Isa sa mga unang palatandaan, mga umuulit na numero. Maaaring simulan mong makita ang isang daan at labing isang walong daan walumput walo o limang daan limamput lima. Mga banal na code na sumisimbolo ng pagmamanifest, daloy ng pera, at malalaking pagbabago. Sa bawat paglitaw nila, huminto ka muna. Nagsasalita ang uniberso. Makinig gamit ang iyong puso. Susunod ay ang mga hindi inaasahang pagkaantala na sa totoo'y proteksyon para sa'yo. Yung deal na biglang hindi natuloy, hindi iyon pagtanggi, kundi pagtalikod sa maling direksyon. Isang liko patungo sa mas mainam. Leo, pinoprotektahan ng uniberso ang iyong espiritu mula sa mga landas na hindi na tumutugma sa iyong kadakilaan. Mapapansin mo rin ang biglang pag-usbong ng iyong pagkamalikhain na matagal nang nanahimik. Mga bagong ideya, muling pagkakaroon ng sigla, ang pagnanais na magsimula ng bago. Iyan ang uniberso na muling pinapaliyab ang iyong apoy. Ipinaaalala sa iyo na ang iyong mga talento ang mismong mga kasangkapan para likhain ang iyong kasaganaan. Huwag mong baliwalain ang pag-udyok na lumikha. Ito ang binhi ng susunod mong tagumpay. Maaaring may mga estrangherong biglang tutulong sa'yo. May dating kaibigan na muling magpaparamdam. O makakakilala ka ng isang tao na magsasabi ng eksaktong kailangan mong marinig. Sila ay mga sugo ng langit, hindi mga aksidente. Ipinapadala ng uniberso ang mga tamang tao kapag malapit ka na sa biyaya mo. At narito ang pinakamakapangyarihang senyales sa lahat, ang panloob na kapayapaan sa gitna ng kaguluhan. Biglang mawawala ang takot, matatabunan ang pagdududa. At mararamdaman mong may malapit ng magbago. Iyan ang iyong intuisyon na nakikiisa sa iyong tadhana. Pagkatiwalaan mo ito. Huwag kang maghanap ng ebidensya sa labas. Nasa loob mo na ang kumpirmasyon. Leo, matagal ka nang may koneksyon sa espiritual na mundo. At ngayon, lalo pa itong pinatitibay. Maging mapagmatyag, maging bukas, isulat mo ang iyong mga panaginip. Pansinin ang mga hayop, simbolo, musika, at mga sandaling parang nakita mo na noon. Hindi ito basta-basta. Mga palatandaan ito ng isang pambihirang bagay na darating. Malapit na ang iyong panahon. Malakas at malinaw ang tinig ng uniberso. Ang kailangan mo lang gawin ay ang magsabi ng oo. Ang tamang isipan at planong aksyon. Ang kasaganaan ay hindi isang bagay na hinahabol. Ito ay isang bagay na inaakit sa pamamagitan ng pagiging bersyon ng iyong sarili na handang tumanggap nito.
Para kay Leo, ang tagumpay pagkatapos ng Mayo ten ay hindi lang tungkol sa kung anong ibibigay ng universo sa iyo. Ito ay tungkol sa kung sino ang handa mong maging upang angkinin ito. Maaaring mag-align ang mga bituin, ngunit kung wala ang tamang isipan, kahit ang pinakamaliwanag na oportunidad ay maaaring lumampas nang hindi mo napapansin. Ang unang pagbabago na kailangang gawin ni Leo ay mula sa paghihintay tungo sa paghahanda. Huwag ka lang umasa na mangyayari ang magagandang bagay. Asahan mo ito. Gumawa ka ng espasyo para dito. Linisin mo ang iyong tahanan na parang may parating na espesyal na bisita. Ayusin mo ang iyong resume na parang darating ang perpektong trabaho. Simulan mong planuhin ang iyong budget na parang ang pera na matagal mo nang ipinagdarasal ay paparating na. Ginagantimpalaan ng universo ang mga naghahanda sa pamamagitan ng aktwal na katuparan. Sunod, bitawan ang lumang kwento. Ang kwento na nagsasabing, laging mahirap para sa akin o hindi ako sinuswerte. Hindi na ito angkop sa taong nagiging ikaw. Palitan mo ito ng mga pagpapatibay na nakalinya sa iyong kapangyarihan. Karapat-dapat ako sa tagumpay. Madaling dumarating sa akin ang mga oportunidad. Ako ay pinansyal na masagana. Paulit-ulit mong sambitin ang mga katotohanang ito hanggang maniwala dito ang iyong enerhiya. Gumawa ng inspiradong aksyon. Mabilis gumalaw ang universo kapag ikaw din ay kumikilos. Simulan mo ang ideyang iyon. Tawagan mo ang kailangang tawagan. Mag-apply ka para sa loan o kolaborasyon. Si Leo ay isang tanda ng katapangan at tinatawag ka ng panahong ito na maging totoo sa likas mong lakas. Hindi mo kailangang alam ang lahat ng sagot. Kailangan mo lang simulan. Kapag naglakad ka sa unang hakbang, susunod at susulpot ang mga susunod na daan. Protektahan mo ang iyong enerhiya. Hindi lahat ng tao ay maiintindihan ang iyong pag-angat at ayos lang iyon. May mga tao na itinakdang makasama mo lamang sa panahon ng pagsubok, hindi sa panahon ng tagumpay. Maging mabait, ngunit maging malinaw sa iyong mga hangganan. Sabihin mong hindi sa mga distraction. Sabihin mong oo sa kapayapaan. Ang iyong focus ngayon, ang iyong tunay na kapangyarihan. At ang pinakamahalaga, manatiling mapagpasalamat. Ang pasasalamat ay magneto ng mas marami pang biyaya. Simulan at tapusin mo ang iyong araw sa pagbibilang ng mga bagay na mayroon ka na. Habang mas pinahahalagahan mo ang iyong mga biyaya, lalo pang dadami ang ipapadala sa iyo ng universo. Hindi ito basta espiritual na paniniwala, ito ay batas ng enerhiya. Kung ano ang iyong ipinapadala, iyon ang iyong matatanggap.
Leo, muling nagliliyab ang iyong apoy. Sa kumpiyansa, linaw, at tapang, papasok ka sa pinakamabiyayang kabanata ng iyong paglalakbay. At sa pagkakataong ito, hindi ka na lang nangangarap ng kasaganaan. Isinasabuhay mo na ito. Ang kwento ng isang pekeng Leo character. Kilalanin si Isabel Santiago, isang tatlumpu't limang anyos na Leo mula sa Maynila na palaging nangangarap ng malaki, ngunit pasan ng bigat ng kabiguan na parang ikalawang balat. Mula pagkabata, may apoy na sa kanyang puso, isang magnetikong presensya na nagpapaliwanag sa bawat silid na kanyang pinapasukan. Palagi siyang sinasabihan ng mga tao na nakatakda siya para sa higit pa. Ngunit ang higit pa ay parang hindi kailanman dumarating. Si Isabel ay isang likas na mahusay na designer, puno ng passion at may malawak na imahinasyon. Nagsimula siya ng isang maliit na linya ng fashion mula sa kanyang masikip na apartment. Kamay niyang hinabi ang bawat piraso tuwing gabi habang nagsusumikap sa dalawang part-time na trabaho. Ilang taon siyang naghirap. Halos walang nakakakita ng kanyang mga post. Paisa-isa lang ang mga order. Dumating ang panahon na kinuwestiyon ng mga kaibigan ang kanyang mga desisyon. Maging ang sariling tinig niya sa loob ay bumulong. Baka hindi ka talaga nakatakdang magtagumpay. Ngunit sa kaibuturan niya, tumanggi si Isabel na sumuko. Hindi dahil wala siyang takot, kundi dahil pagod na siyang mabuhay ng isang buhay na hindi akma sa apoy na nararamdaman niya sa loob. Sinimulan niyang trabahuhin ang kanyang sarili. Nag-aral siya tungkol sa manifestation. Araw-araw siyang nagpasalamat. Tumigil siyang ituon ang pansin sa mga bagay na hindi gumagana at nagsimulang buuin ang mga bagay na kaya niyang kontrolin. Isang post, isang sketch, isang hakbang ng pananampalataya sa bawat araw. At dumating ang Mayo ten, dalawang libo dalawampu't lima. Pagkagising niya, may kakaiba siyang naramdaman. Magaan, matatag, parang may nagbago. At sa hapon ding iyon, isang sikat na Filipino influencer ang nakakita ng kanyang mga disenyo sa social media at ibinahagi ito sa kanyang mga taga-subaybay. Sa loob lamang ng apatnapu't walong oras, sumabog ang inbox ni Isabel. Dumagsa ang mga order mula sa iba't ibang panig ng bansa. May butik sa Singapore na nag-alok ng kontrata. At sa isang iglap, ang babaeng dating pinagdududahan ng sarili ay naging pangalan na sa mundo ng fashion. Ngunit hindi lang pera ang dumating. Dumating ang pagkilala. Dumating ang pagpapatunay. Dumating ang pakiramdam na lahat ng kanyang tahimik na sakripisyo ay nagkaroon ng kabuluhan.
Tumayo siya sa isang rooftop ng gabing iyon, nakatingin sa mga ilaw ng lungsod, at mahina siyang bumulong, "Salamat, Universo, handa na ako para sa mas marami pa." Ang kwento ni Isabel ay hindi isang fairy tale. Isa itong salamin, isang refleksyon ng kung ano ang nangyayari kapag ang isang Leo ay patuloy na naniniwala kahit walang ebidensya ng tagumpay. Tungkol ito sa pagtitiwala sa tamang panahon, sa tahimik na paghahanda, at sa katapangan na manatiling nagliliwanag sa isang mundong madalas gustong patayin ang iyong apoy. Hindi siya nagtagumpay dahil sinuwerte siya. Nagtagumpay siya dahil umayon siya sa enerhiya ng tagumpay. Kumilos siya habang ang iba ay nanatiling nakatigil. Naniniwala siya kahit noong sumuko na ang iba. At nang dumating ang kanyang sandali, handa siya. Leo, ikaw si Isabel. Isinusulat na ng universo ang iyong kwento. Pagkatapos ng Mayo ten, ang kailangan mo na lang gawin ay isabuhay ito. Konklusyon, panawagan sa aksyon. Leo, papalapit na sa isang makasaysayang pagliko ang iyong kwento. Hindi dahil sa tsamba, kundi dahil ito ang disenyo ng iyong tadhana. Pagkatapos ng Mayo ten, dalawang libo dalawampu't lima, hindi ka na hinihingan ng universo na maghintay. Inaanyayahan ka nitong bumangon. Bawat pagsubok, bawat pagkaantala, bawat tahimik na luha na iyong ibinuhos sa likod ng mga saradong pintuan, hindi iyon nasayang. Hindi ka pinarusahan. Ikaw ay inihanda. Matagal nang minamasdan ng mga bituin ang iyong katapatan, ang iyong passion, at ang iyong hindi matitinag na paniniwala sa isang mas malaking layunin. At ngayon, sila ay nag-a-align para sa'yo. Ito ang sandali na matagal mo nang binubuo, kahit hindi mo pa noon namamalayan. Ngunit tandaan, kayang ilawan ng mga bituin ang iyong landas, ngunit ikaw lamang ang makakakatahak dito. Sabihin mong oo sa iyong panawagan. Maging matapang sa iyong mga hakbang. At maniwala ng walang pag-aalinlangan na karapat-dapat ka sa bawat biyayang paparating. Kung may naramdaman kang pag-alab habang pinapanood mo ito, huwag mo itong balewalain. Iyan ang iyong espiritu na muling nagigising. Iyan ang iyong tadhana na bumabangon.